Gusto nyong lumiit ang inyong bilbil, lumiit ang inyong tiyan, lumiit ang inyong balakang, gumanda ang inyong posture, pero nasa bahay lang kayo at wala kayong pangbayad ng gym. Ito yung life hacks na kailangan nyo pong gawin sa bahay, at least one hundred repetitions kada araw hanggang sa ma-achieve nyo yung gusto nyo, desired nyo po na bilbil nyo, liit ng tiyan at yung posture. Ganito lang gagawin natin. Unang-una po mga kapatid, dapat po mga naka-flat ang inyong paa. Tapos, pader, malapit. So, ang gagawin nyo po is ito-twist nyo lang po yung hips nyo left and right. So, ganito po ang gagawin dyan. So, ganito. At, sa, yan. Dapat naka-flat yan. Gagawin nyo po ito one hundred. three, four, five, six, seven, eight. Dapat po naka-flat lang po yung paa nyo po dun sa, sa floor. Hindi po siya kasama dapat sa iikot. Dapat next time, bumili ako ng shoes ko, medyo nasira na pala. Dapat ito kapatid ay one hundred. Napakasimple nitong gawin po sa bahay. Hindi nyo kailangan po pumunta po ng gym. And don't worry, napanood ko lang po ito. Magaling, magaling po yung ano, napakaganda ng pagkakabid ng kanyang katawan. So ginagawa to one hundred repetitions. So para sa akin din po, na malaki ang aking bilbil, ang aking tiyan, so kailangan ko din po ito gawin one hundred times. <coughs> Napakadali lang po kapatid. Imposible hindi nyo po ito magawa sa inyong tahanan. James!
Okay muna kay James. So, kung kayo po ay nasa bahay po, ganun lamang po pinaka-shortest way at pinakamadaling tips para po kayo ay lumiit ang inyong bilbil, lumiit ang inyong balakang, at the same time, gumanda ang inyong posture. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindorenyong manggagamot.